Magandang taon daw ang twenty twelve para sa ekonomiya ng Pilipinas. At kahit may ilang nagsasabing di pa nila ramdam ang epekto nito, mukhang maraming Pinoy na ang tila gumiginhawa ang pamumuhay. Patuloy dyan ang kabi-kabilang pamilihan ng dinadagsa ng mga tao ngayong holiday season. Cash man o credit card, tila komportableng mamili ang ilan nating kababayan, lalo na't naibigay na rin ang thirteenth month pay at Christmas bonus. Pero payo ng mga eksperto, hinay-hinay at planuhin ang paggastos ngayong Pasko. Ang tamang diskarte ng paggasta at pagtitipid sa mga natanggap na aginaldo ngayong Pasko, yan ang ating tatalakayin ngayon.
Sa ating pong talakayan, narito ngayon sa studio ang financial analyst si Mister Armand Bengco. Siya rin po ang Executive Director at Co-Founder ng Colayco Foundation for Education, yung mga nagtuturo po ng tamang pamamahala ng ating pera. Gandang umaga po at welcome po sa ating talakayan, Mister Bengco.
Thank you. Thank you.
Okay, natanggap na yung thirteen month pay. Usually, ano ba dapat na unahin, no? Uh, y- ang, ang iba kasing kultura, kailangan Pasko bago lahat, di ba?
Right.
Paano ko mapapangalagaan at mapapalago, di ba? Dapat ganoon eh, yung thirteen month pay ko.
Uh, una, uh, siguro ito yung pagkakataon na kung sa buong taon, Enero hanggang uh, uh, Desyembre, hindi tayo nakapag-ipon buwan-buwan. Mm. Ito sana ang pwedeng uh, makabawi tayo doon sa dapat naiipon natin na mm. buong taon. Mm. Pero because of the season, eh, napipilitan tayo. Parang ito ang panahon na may karapatan ka maglustay eh, dahil uh, para...
Sumasabay sa iba, no? Oo.
Oo, para sa sarili mo tsaka yung uh, para sa iba. Pero ganun pa man, uh, sana wag natin yung kalimutan ng ating sarili. Miski na itabi natin, miski na kalahati lang ng ating thirteenth month. Uh, kasi naka, nakaka, uh, nagpapadagdag sa pressure, mm. panahon ng gastusan, bakit ka binigyan ng extra month, parang sinasabi na, sige, gumastos ka, gumastos ka.
Gumastos ka.
Pero sana uh, matingnan natin na ito ang pagkakataon natin makabawi doon sa mga hindi natin naipon itong mga nakaraan.
Sa inyo po obserbasyon, nararamdaman nga ba ng pangkaraniwang Pilipino yung... Kasi di ba binibida po ng gobyerno, gumaganda yung ekonomiya, no?
Gandang.
So, masagana po dapat ang Pasko natin ngayon.
Right, right. Oo. Uh, kung sa, wala akong malalim na pag-aaral kami sa Colayco Foundation gano uh, yung mga statistikang pinapakita ng pamahalaan. Pero yung pang-araw-araw natin nakikita, mm. uh, nitong nakaraang uh, linggo lang, anim na A T M machine ang pinuntahan ko na no cash to dispense.
Mm.
Yung wala nang, walang cash na yung uh, A T M machine.
Wala available. Oo. Ibig sabihin, ubos. <laughs>
Sa isang A T M machine, estimate mga two hundred to two hundred fifty thousand. There are ten thousand A T M machines mm. in the Philippines. So sa isang araw, kung lahat sila puno, mga two point five billion yan. Kung uh, na-withdraw yung kalaha, kung kalahati lang ng ten thousand, sabihin nang na-withdraw sa isang araw, one billion.
Okay. one billion.
B, ah, B, hindi M.
Bo, oh.
Uh, one billion. Eh, the next day or ilang araw lang, ma, ma, mababawasan na naman. So, ganun kalaki yung umiikot na pera.
Oo.
So, kung yun ang batayan, sa simpleng uh, uh, nag-o-observe, eh baka gumaganda ang takbo ng ekonomiya.
Mm. O kasi sa survey po ng S W S, eh, anim sa sampung Pilipino daw, umo, parang pakiramdam nila, umaasa sila na magiging masaya yung kanilang Pasko dahil parang gumanda nga yata yung kabuhayan nila, no?
Malamang, uh, pero una dyan na alam na alam natin ng Pilipino, very hopeful lagi, uh, the happiest uh, race, lagi na nasasabi.
Oo. Mm. Mm.
Pero uh, sa mga simpleng uh, uh, na, na, nag, uh, namumuhunan or uh, uh, gustong may pagkakitaan, mm. yung nag-aayos lang ng parol doon sa amin dito sa may, malapit dito sa Ortigas, di ba?
Oo, oo, oo.
Punong-puno yan lagi, kadalasan ng uh, uh, gumagawa ng mga parol. Uh, mahina daw ang benta, pero meron sila nakitang uh, pamalit, parol repair.
Mm.
Yung mga nabili mo na mga, mga, mga mahalin, di ba?
Ah, oo, oo, oo.
Hindi mo naman tinatapon yon.
So nakaisip sila ng ibang negosyo na.
Oo, at uh, papalinis nila o paparepair nila yung dati nilang parol, eh isang libo ang, uh, ang charge nila.
Oo.
Uh, kasi pag bumili kang bago, mga twenty mil, twenty-five, ito palinis mo, papalitan mo yung bombilya ng luma mong parol, isang libo, eh biro mo wala pang, hindi pa nag-uumpisa daw ang simbang gabi, nakakahigit tatlumpu na siya.
Mas mahal, oo, mahal, oo.
So, sa one thousand times thirty paroles, di thirty thousand na.
thirty thousand.
Kaya, at padagdag pa ng padagdag. Kaya kung sinasabi yan, parang maraming pwedeng pagkakitaan.
Okay.
Kaya siguro maganda ang pananaw nila sa Pasko.
Kami nun sa Tondo, lumaki ko, lagi ko naririnig, walang pera eh. Yung kapitbahay namin, no? Lahat halos walang pera. Pero pagdating ng December, kita mo naman, daming handa. No, kasi sunod-sunod ho ang ano namin sa Tondo eh. Pasko, bagong taon, may piyesta pa ho na Santo Niño.
Piyesta pa ng Santo Niño.
So tatlong okasyon yun sunod-sunod. Kaya pagdating ko ng uh, Valentine's Day, malungkot talaga dahil wala na talaga. Sagad-sagad na. Yung pala inuutang, no? So anong anong mensahe natin na pe, dapat ba payak lang?
Correct, correct.
Kagaya no, may mga tip kami na yung mga budget lang na pang Noche Buena. So ano po talaga dapat ang disiplina natin pag hawak na natin extra money?
Uh, unang-una, lahat dapat sana nakalista.
Okay?
Uh, nakalista, hindi lang who's naughty and nice, <laughs> ah, nakalista kung ano yung mga bibig, yung mga regalo na bibilin mo, bakit mo sila bibigyan, lahat ng anything that you will uh, buy as uh, sa larangan ng pagreregalo.
Mm. Mm.
Ilista mo lahat ng iyong kakainin o kakainan. Mm. Ilista mo rin lahat ng mga aktibidades na gagawin mo. Kasi yung tatlo na yon, may kinalaman ng pera. Uh, pag pumunta ka sa isang uh, get-together, reunion, mayroon kang bibilin, may dadalin ka. Mm. Mga kainan na ititreat nyo ang family nyo, uh, lahat yan merong kapalit na uh, kalakip na gastusin. Mm. So, sana merong listahan uh, para hindi mangyari yung sinasabi mo na um, gastos ng gastos at bigla tayong magugulat.
Gastos lang ng gastos, oo.
Uh, pinakamahirap na panahon yung panahon ng uh, January Uh, fifteen eh. Kasi karamihan ng mga kumpanya, nagpabibigay na nila yung sweldo ng before December twenty-five, ibibigay na nila yung para sa katapusan ng December.
Oo nga, oo. Oo.
Kaya ang haba nung tatawirin mo mula December before December twenty-five up to January fifteen.
Mm. Tama.
So kung meron po kung bukas o mamayang gabi na, mama, na yung mga tagapanood natin eh, balak ma mamigay, isipin nyo, baka susweldo kayo sa January fifteen pa.
<laughs> O kaya minsan hindi hindi ibibigay yan eh ng Pasko dahil pambili ng paputok daw ng, di ba? May ganun nag-iipon eh.
Oo, yan, oo.
Mas gagastusin pa nila sa paputok kaysa pagkain, no?
Sa, correct, correct.
Okay, ito yung mga tipong ubos-ubos biyaya, no? Pag naubos, nakatunganga.
Correct.
Okay, ito bang season na to, panahon na para ika nga'y masabi, minsan kasi, yung mga credit card company, di ba? Hmm. May mga offer sila, zero interest.
Correct, correct.
Yan, tama bang kumuha yung ating mga kababayan ng mga zero interest o buy now, pay later o buy one, take one? Maganding, magaganda ba ng mga deal yan?
Uh, sa unang paningin, uh, maganda yung deal, lalo na eh.
Okay, yung mga sale, ano? Mister Bengco, yung mga ninety-nine point nine nine.
Nine.
Mga gano'n, no? Di ba?
Kasi ang pananaw doon, hindi ka gumagastos ng isandaan kasi ninety-nine pa lang, uh, ayon sa marketing yan.
Oo. Sandaan, okay. Oo.
Uh, pa.
Paano makokontrol mo yung pera?
Uh, yun, ang, ang pinaka-susi dyan talaga, ikaw ang mag-control sa gastusin mo, hindi dahil nahikayat ka ng promo. Uh, yung credit card, kapag uh, uh, lagi yan, uh, sa panahon na ito, dito tayo tuksong-tukso gumamit ng credit card dahil sa kagustuhan natin magregalo and activities, walang nilalabas na pera, pumipir, pumipirma lang tayo.
Wala kasi nilalabas sa pera ron, eh, no? Plastic lang, oo.
Pero yung uh, uh, credit card, pamamaraan lang yan ng paggastos. Sana yung perang gagastusin nyo, Uh, o yung credit card na, yung bibili nyo through the credit card, meron talagang kapalit na cash mm-hmm. uh, sa darating na panahon. Kasi hindi nyo po pera yan. Malalaman mong mali ang pananaw sa credit card kapag ang pananaw nung may credit card, may pera pa ba ako sa credit card? Hindi po nyo pera yan. Mm. Pinapautang sa inyo ng bangko. Kasi mm. akala nila yung balanse, pera nila. Hindi nila pera yon.
Oo.
Inuutang.
Tsaka huwag kayong matakot na sabihan ko yung kuripot. Kayo'y matipid lang. <laughs> Na.
Yan.
Di ba? Huwag kayong kuripot, kayo'y matipid lang.
Correct, correct.
Okay.
Tama, tama.
Tsaka siyempre, balansehin natin. Ano ba yung pangangailangan natin sa gusto natin?
Correct.
At ang natutunan ko sa inyo, eto, mas matindi.
Uh,
Kung kulang yung inyong sweldo, di ba?
yeah.
Huwag kayong maghangad ng sobra-sobra sa kinikita nyo.
Right. Live within your means. Di ba?
Di ba? Di ba?
Uh, uh, mabuhay lang tayo.
Oo. Mensahe na po, mensahe po.
Uh, una, uh, maraming salamat at uh, alalahanin lang natin yung uh, laging pinapaalala rin sa amin sa Colayco Foundation, yung uh, the reason for the season. Hindi naman to sa regalo lang, eh, di ba?
Eh, oo.
Meron dahilan kung bakit uh, we have these holidays. And uh, siguro, uh, doon tayo mag-concentrate sa, uh, hindi doon sa mga presents na makukuha natin, but the presence of that reason of this season.
Si Jesus Christ.
Right.
Maraming salamat po, Mister Ramon Bengco.
Mara-
At sana, pagdating po next year, no? Yumaman po kayong lahat. Okay. <laughs> Siya ang financial advisor at siyempre co-founder po ng Colayco Foundation for Education. Yan po ating naging talakayan.